Simulan natin ang balitaan sa isa ulit viral video online. Yan ang away kalsada kung saan spotted ulit ang baril at pulis.
Pero may mensahe na agad ang aktibong pulis sa viral video sa mga nakapanood. Alamin daw muna ang totoong kwento bago magkomento. Narito ang report.
Sapul sa video na ito ang pakikipagbuno ng lalaking nakaputi sa isang rider sa Osmeña Highway Corner Arnaiz Street sa Makati nito lang Biyernes. Nakaibabaw ang lalaking nakaputing damit at kapansin-pansin na may hawak siyang baril sa magkabilang kamay. Habang ang rider, pilit nagpupumiglas. Kita rin ang nakatagilid na motorsiklo sa tabi ng rider. Sa ikli ng video, hindi tukoy ang punot dulo ng insidente. Nakilala ang lalaking nakaputi na si Police Staff Sergeant Marsan Dulipas ng Pasay City, habang ang rider naman ay kinilala bilang si Angelito Rencio. Kwento ni Dulipas, kinat daw siya ni Rencio na muntikan pa niyang mabangga.
Ngayon, nung nagpangabot na kami sa may along Osmeña Arnaiz na stoplight, huminto kami ulit. Nakita niya ako sa likod, dinuro-duro niya ako, tapos <laughs> niya ako. Inangat niya yung t-shirt niya, nagulat ako nung nakita ko na may baril.
Dito na raw siya bumaba ng sasakyan at saka kinuha ang baril ng rider sa likod nito, dahilan para bumagsak ito. Yan daw ang dahilan kung bakit dalawang baril ang hawak niya sa viral video.
Kaya ako po naipalabas yung baril ko kasi yun ang gagamitin, depensa po sa sarili ko. May dumating na mga tanod din na nagpatawag ako ng backup dito sa may substation 3 ng Makati at dito po dinala na namin yung tao.
Sandali raw iniwan ng rider sa istasyon ng pulis pero pagbalik niya,
Nagsabi po muna ako na umalis ako kasi magre-report muna ako sa bago kong istasyon. Ngayon, pagbalik ko po, wala na po yung tao dito, sir.
Sa One Balita Tanghali, sinabi ni Southern Police District Director Roderick Mariano na patuloy na iniimbestigahan ang pagpapaalis kay Rencio ng mga officer on duty sa Substation 3. Sinibak na rin daw ang station commander at desk personnel na umano'y pumayag na umalis ang rider.
There is lapses on the part ng desk officer po dun sa police station dahil po hinallowed niya na umalis yung ating suspect. Hindi ko ho alam kung anong dahilan niya, basta it is now pending na nag-iimbestiga, ongoing po yung ating investigation dun sa mga lapses na ginawa ng ating officer ng substation.
Dagdag pa niya, nagpakilala pa raw na ahente ng ISAPF ang tumakas na rider pero wala itong maipakitang ID. Napag-alaman rin na may standing warrant of arrest sa kasong qualified theft si Rencio. May pakiusap naman si Dulipas sa mga netizen na nakapanood ng viral video.
Sana po, tingnan niyo po ng maigi kung ano po yung totoong nangyari bago ko po kayo magkomento po.
Para sa 1PH, Elaine Fulgencio, News 5.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.